At ngayon, ang person ay umuwi. Umuwi sa aming province. Province? Hindi, sa kon. Sa kabundukan. Umuwi ako kasi, ewan ko ba. Kailangan na talaga ng umuwi ng person kasi matagal-tagal na hindi siya umuwi sa kabundukan. Ayun. May kuan. May suha, lukban, pomelo. Kung ano mang tawag dyan. Basta yun, malaking orange. Ha! Tapos, yan. Kumuha ako ba? Kasi masarap din naman yan siya. Pinkish yan. Kaya, masarap. Eh, kukunin ko sana yan dito sa kuan. Kaibabaan na lupa, hindi na sa bundok. Kaso nga lang that day, hindi rin lang ako natuloy. So, yan. Ang ending, imbis na, imbis na ipupunta dito sa baba, kuan, dito sa boarding. Ang ending, nakain na lang da sa bahay. Pero, kumuha din naman ako ulit ng tatlo din. Tapos, pinunta ko dito sa boarding. Kaya, yan. Yan, shirp, shirp. Nag, open, opens. Diba? Sabi ko, dapat isang araw lang ako dyan eh, sa bahay. Kaso nga lang, hindi kinaya ng kuan ko. Parang gusto ko pang mag-stay. Actually, parang gusto ko pang mag-stay eh. Kaso nga lang, may mga classes na nag-absent ako ng mga dalawang araw. Pero, nahabol ko naman, Kitty. Ayun. Balat-balat ang person. Ngayon pala nagre-record ako. Ilang days nang nakaraan. Kasi walang gusto kong i-upload kasi for memories. Memories ba? Diba? Ang ganda mag-memories. Para kapag mag-relapse ako, babalikan ko lang siya dito sa YouTube. Ewan ko kung vlogging ba ang tawag dito, pero sa akin parang memory keeps. Kaya ayun. Diba? Ayun pala, meron akong lagnat, fever and chills, headache and chills. Kaso nga lang, tinat- parang takot ako magparacetamol. Ganun ba yon? Takot akong magparacetamol.
Tapos ngayon, it's sixteen days na lang bago kami mag-board exam. Pero according to my assessment, kulang pa ang knowledge. Pero sana naman, Lord, pumasa ang person. Ngayon parang hindi ako makakapagpasa. Kasi hindi ko naintindihan kung anong feelings bang meron ako ngayon. Kaya yan, naisipan kong mag-voice record na lang para dito sa, yun, sa pinuntahan ko sa bundok. Kaya pagkatapos na ng board exam, babalik na ako sa bundok. And mamundok na ako. Ha! Pero hindi yung mamundok na ko, ana. Yung mamundok na taga-bundok talaga kami. Ayan, diba? May papaya doon. May mga fruits din naman dyan. May mga rambutan. Kaso nga lang hindi ko na binidyohan. Diba? Kasi nga, ang phone ko is hindi pa siya ganun upgraded. Kaya nagtitiis muna ako sa phone ng kuan taga-bundok. Char! Pero wag ka. Ako lang to. Yan, natapos na siya. And tada! Voila! Pero binigay din lang namin yan. <laughs> Kasi hindi ako natuloy na bumalik dito sa boarding. Tadan! Nasobrahan ko sa pagkuan. Kaya ayan. Pero okay lang yan. Masarap naman. That's all. Bye-bye!